Sa unang start, ayaw. Pero sa pangalawa, eh okay na. Ano yung posibleng problema? No? Ito ay naitanong lang ni Pops Benjamin, ano? At yung nga yung issue niya, no? Sa unang click niya, eh hindi mag-i-start yung makina. Ngayon, pag pumangalawa siyang click, eh dun pa lang mag-i-start. Ano yung possible issue? Actually, medyo marami yung possible issue dito, no? Pero isa sa mga common issue sa ganitong scenario is maduming fuel filter. Or kailangan mo nang palitan yung inyong fuel filter. Okay, so yun yung possible issue dyan. So, pero ganito yung scenario, ano, kung fuel filter talaga. Like for example, iniwan mo yung sasakyan mo overnight. Pag ganun yung instances, kailangan mo talaga mga dalawang click, no, para mag-start yung sasakyan mo. Then, pag iniwan mo lang ng mga 30 minutes, most of the time single click ka lang. So yun, posible yun. Fuel filter yung issue mo. So kailangan mong i-replace yung inyong fuel filter. Much better na isabay mo na rin yung cleaning ng inyong fuel tank kung sakali man, para at least isang linis na lang. Kasi yun, baka nangyari dyan, baka meron kang naigas na hindi ganun kaganda or medyo contaminated. So at least malinis na yung buong fuel line mo, no? So yun yung isang advice ko sa inyo dyan kung sakaling may experience ito. Actually, yung sabi ko masyadong medyo meron pang ibang problema to, no? Kung sakali man, o meron pang posibleng ibang problema aside doon sa fuel filter. Pwede rin dyan is yung maluwag na battery terminal, pwedeng may problema ka rin sa starter, pwedeng may problema ka rin sa mga spark plug, ignition coil, yan. Pero most common, ano, sa mga ganitong instances na ayaw kagad mag-start sa unang click is maduming fuel filter. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung may tanong kayo or suggestion, just comment down below na lang. At kung di pa kayo subscriber na aking YouTube channel, press sa subscribe button sa baba. At sa Facebook, click lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.